Ano ba?
Ano ka?
Mamaya.
Pwede
Ayan. <clears throat> Sasakay sila, tingnan doon. Doon yung sakaya.
Magpila ko yun, di ba?
Oo, pero hindi naman matagal yan. Mabilis lang yan.
Ay, Center Square, Jess. Central Square.
Center Square. Center Square.
Central. Pero dito. Dira ang mag-dinner. Kasi ano, kanto. Pero isa.
Baba tayo ulit doon. Kaya tayo dyan. Doon kasi ang ano, sa kabila. Okay. Baba tayo sa kabila. Diyan.
Yun lang, kilo.
Ha? Hindi, doon sa kabila ang ano.
Ay, doon na ba?
Oo.
Oo, ganda siya ng yellow.
Magka-college mo ba siya?
Hmm? Hindi pa, mamaya na ako inom.
Ka-college ko yun siya.
Narinig siya naman niya pero
Hindi ko alam kung ano kasi yung major na kinakuha niya ngayon is ano, electrical.
Dito tayo baba, di ba? Diyan. Dito tayo baba.
Engineering pala yun.
Ay, meron din. Meron din, ano lang.
Engineering.